Guys, sa ulan. Oh. Naghanap na sila ng ano, silungan. Wala, ulan oh.
Sa New Zealand.
<laughs> Ang mga gala guys, ah.
Oo, di ba?
Ang mga gala. Basa na rin ikaw Nino.
Uy, mabasa yung ano mo,
Basa kaya nga.
Ha?
camera mo.
Akala mo ba?
Mabasa yan,
Ha?
Hindi yan, okay mga...
uy, mabasa. Okay lang ba yung mabasa?
Hindi.
Okay lang yan.
Okay lang yan.
Ah, okay lang ba yan?
Tingnan mo yun sa'yo, oh.
Hindi.
Basa na rin ako.
Kaya mo na yan. Kalamansi ba to?
Wala. Ewan ko.
Hindi na ito.
Talaga, dito tayo sa New Zealand eh. <laughs> May ganito ka na.
<laughs> Inabutan ng ulan guys.
<laughs> Yan, tumila na ba ulit?
Yan ang napapala. Taga, ano.
Napapala ng mga gala. At inabutan kami ng ulan guys. Masaya. Experience. Oh, tara na. Wala na.
Buti pa nga yung damit niya, oh, na dumudulas.
Parang plastic.
Ha?
Oh, plastic.
Dumudulas lang sa ano mo.
Ah, ito?
Oo.
Oo.
Huwag mo lang ganunin. Dumudulas.
Ah.
Ano, tara na.
Buti na ito puno, buti na puno natin, hindi pa ito patay.
Oo.
<laughs> Patay ba ito? Wala kang masilungan.
Oo nga. Dito kami guys, gasilong.
Tara. Let's go. May ano na ba? Kaya na?
Oo, hindi na mag-ano.
Ayan.
Di ba?
Gagala kami guys.
Baka, ano,
Nagsilong kami oh. Ayan may mga bahay oh.
Oh, baka madulas ha.
nakakaya na kay Brother Philip. Pumunta na naman kami ulit.
<laughs>
Doon sa kanila ang ano.
Oh.
Gaulan guys. Yan ang bahay oh.
Ayan guys, umuulan ulit.
Ganun.
Umuulan.
Umulan ulit guys.
<laughs>
Paano na yan? Ito ang ano namin.
Laban lang. <laughs> Ulan lang yan.
Ulan lang yan. Tingnan mo oh. Ano-ano yung ano, hinituhan kami guys.
Ang dami orange, no? Hindi na kinuha.
Ulan. Ulan, blessing yan.
<laughs> Ulan sa New Zealand guys.
Ayan guys.
Basta na yung damit mo.
Ano? Ayan, sumakas na naman.
Lumakas na naman, pugi.
<laughs>
Alay pa. Doon, doon sa puno. Doon sa puno, doon.
Nagano na naman?
Ano?
Mga na mga talaga.
Sige. <laughs>
Wala bang bat?
Boss, malapit na nga tayo eh. Ano sa puno?
Oh, sige na.
Oh, aso siguro yan.
Ano ba yung meron dito?
Ha?
Diyan tayo?
Oo, yan, yan, yan. Maganda dyan.
Oh, dito tayo. Oh, wala na naman, oh, tingnan mo.
Pagsisilong tayo, nawawala.
Pagsisilong kami, guys, nawawala.
Ah, nandiyan na ito ulan na to.
Na, nandiyan yung ulan. Basa na nga yung ako. Sapatos, guys, basa. Lakad-lakad tayo doon, oh. Wala man ulan.
Tara, uli.
Basa na.
<laughs> Basa na sapatos.
Basa na yung sapatos ko, eh. Basa na nga. Perfect na ulan to.
Ano na lang tayo tungtungan.
Ulan! Ulan, guys, ulan. Lakas ng ulan, guys. Nabasa yung aming mga sapatos na tuloy.
Pero malapit na yan. Stoplight. Tayo lang yan. Eh, pahinto-hinto kasi tayo. Kanina pa nga kami.
Oo.
Ang tagal namin dun sa ano.
Yung sa waiting shed?
Laksan na.
Okay naman sana magpakit kay Imbong, kaya lang, gusto nga namin maglakad. Diba? Gusto natin maglakad eh. Ha?
Yan ang silungan. <laughs> Bahay.
Bahay. Ilang ano na? Ha?
Nandiyan na naman!
Oh, dito muna tayo, oh.
Silong ulit tayo doon.
Lakas na naman, guys.
Dito eh.
Para kaming mga ano nito. Guys, ulan.
Nasa kayo dito, eh, tulak ko.
Hindi muna ako nagdalang payong. Kay ayaw ko. Bye-bye na, guys.
Saan ba tayo?
Ha?
Tatawid tayo.
Tatawid tayo.
Tara.
Ayan. Lakas.